Ayan guys, ang aking papaya.
Ang bunga nito, tatlong klase. May malaki, may mahaba, may bilog, may ano.
Hindi oh. Yan, at saka ito.
Tatlong klase ang ano nito eh.
I have lots of fruits of papaya.
Hindi malaman kung binalingbing ba yan.
Ayan.
Laging nakatingin si nanay dyan pag dumadaan.
And this one. Ayan.
Tinuro ko kasi, sabi ko, ito yung sa'yo. Yung dalawa.
It's a big papaya.
Ano pa yan?
<laughs> Ooh.
Pag nung tinanim mo, yung
And this one, it's a different kind of banana variety.
kaubos nito, magpapanibago na naman yan.
It's an,
Doon na naman, dadami na naman yan doon. Ganyan. Ito, tuloy-tuloy hanggang taas.
it's long. Papaya long. <laughs> Long papaya.
Kaya naman, maganda.
Mm.
Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo.
Let's see. Three, ah, apat.
Tatlo.
Four different of papaya.
Ang bilog, isa, dalawa, tatlo, apat ang bilog.
This one. Yan.
<coughs>
This one is like ano, uh, it's like squash pumpkin.
Ano mang nasa ilalim, parang sili.
<laughs> It's like a pumpkin.
Lalaki pa yan.
Wow. A lots of fruits for vegetables and ano.
Siguro to, mga malaman na yung ano niyan.
This is for mother.
Malaman na.
This is for mother.
Makakapal ang laman.
Oh. Pinahinog to ni nanay.
Tamis pa naman. Ito naman, si Bileno.
And this one is chili, spicy chili.
Malastik eh. Hindi, hindi pwede sa ano. Sa, sa Baguio lang. Marami.
And this one is onion.
Ano yan eh. Si Bileno. Si Boyeng sa atin.
Sibilye. And look at this. Tingnan mo, meron kang yan na yung aking chili. Spicy chili. Uy, wala, natanggal.
Yun doon, inubos ng ibon. Inubos ng ibon yung ano eh. Doon rin eh.
Alin?
Doon oh. Yung manghang, inubos ng ibon.
Hmm. Ayan guys, ang aming garden.
Ano?
Ayan.
Pinakain ng ibon pala bunga niya.
My brother.
Ah.
Have lots of fruit. Papaya fruits.
Kahit manok, nakain.
Kinakain yung sili?
Hmm.
Swan okra. Very small. Okra and... Asan yung talong? Sweet potato.
Yun ang...
And cassava. Nasaan yung talong natin?
Ay, maliliit pa. Tagal lumaki.
Hmm.
Tagal lumaki ito, no? Dapat, dapat pag tinanim ang talong, wala yan mga kamuting kahoy na yan.
Di ah, nung nag nung nag-ano ako ng ano, ng talong, may mga ano.
Andyan na yan, oh. Yan, oh. Ano? Tinong.
Mm.
Ano nang
Oy, hindi ah. Yeah. We're going.
isang isang rawag nito, isang tatlong piraso.
Magluto tayo ng papaya. Bibili akong sahog. Manibal na siguro yan.
Oo.
Diba kasi ano na eh. Ayan oh. Oh, maliit man yan.
Maliit nga, magulang naman.
Ah. Sige.
Aha, ito, ito, itong tatlo.
Yan, yan, yan. Oo. Kasi puno na eh.
Oo. Aray ko.
Ay! <laughs>
Tatlong piraso, isang piling. Oo.
Mm-mm.
Ay, isang ano? Ano?
Oh, diba?
Ano?
Nabawasan.
Lumuag eh, ha?
Dami ah.
Bamo ka din. Ano?
Okay lang.
Ano?
Dami na niyan.
Ha?
Dami na niyan.
Dami na.
Ilan ang gugulayin natin?
Ano?
Bibili akong sahog. Balatan mo na ah.
Oo.
Bibili ako ng gata. Ayan guys.
Yung ano talaga, yung nyug.
Magluto. Saan naman yun?
Doon sa pantok.
Bababa pa ako.
Papakayod. Pakayod. Yun ang ano.
Sino bababa? Ikaw?
Oo. Oh. Ay, sa pantok. Diyan lang. Ano?
O sige, bili ka na ng ano.
Narito.
Bili ka ng gata.
Bibili muna ako. Bago magbalat.
Tapos lalagyan natin itong malunggay oh. Diba? Lagyan natin ng malunggay para masarap. Baka may ano, may higad. Kaloka nito pag may higad. Manguha tayo ng gulay, guys.
Bibili muna ako bago magbalat.
Oh, sige.
Para sigurado.
Mm-mm. Yan o. Puputulin ko tong isang Ow! Oh.
Yan sa. Ano yan? Lalagyan yan?
Oo.
Ay, wow.
Ano, bili ka na? Oh.
Yeah. Hindi, kunin ko yung papaya.
Yan, vegetables. Magugulay tayo ng papaya na may malunggay. This is very, ano, masustansya. I don't know in English masustansya. Nutritious ba? Nutritious.
Ano yan nilanggi?
Yan. Oo. Mm. Ayan guys, marami na tayong gulay. Aray ko. Luluto tayo ng papaya. Ayan. Bibili ako ng pansahog ng ano, ng papaya. Kunting ano, karne. Bibili tayo ng konting karne guys. Ayan. Naka-short lang. So, putol-putol.
Ito yung aking mga nabili, oh. Tsaka yung payong. Ito yung payong ko. Churan! Churan, churan. <laughs> Ah, ang init ha. Tingnan mo oh. Pero pwede pa. Bili ko to sa online. Kaya presyong online. Dalawang kamay. Putang. Ang tanga. Yan, yan, yan. Ay. Charan! Lagyan na natin ang ating malunggay. Oh, diba? Hindi ko na siya ginisa guys para iwas mantika.
Charan! Luto ng ating gulay. Kaya lagyan natin ng sili para malasa. Nag-isang sili lang kasi mahal ang sili, guys. Ito. Init. Luto na. Halo-haloin lang natin ng konti para hindi magtutong. Saka ilalim natin tong sili. Ayan na ang ating gulay. Ang gulay na papaya with malunggay. Sarap niya, guys. Diba? Mm. Ang bango. Kaya tara na. Thank you so much, guys, for watching my video. Thank you, thank you. Happy eighty-seven subscriber. Thank you so much. <laughs> Thank you so much, guys. Please like, share, and subscribe, guys. Thank you so much. See you again next video. Bye-bye. Have a good day.